Hi guys! Welcome back to my channel. This is Notnot Palaboy. Gusto nyo po bang puntahan itong Parola dito sa Ambulong na matatagpuan nyo nga po dito sa San Jose Occidental Mindoro na matagal ko nang gustong puntahan mula po nung bata pa ako. At talaga naman guys, napakaganda kapag ikaw ay narating mo na yung tuktok ng Parola or dito sa kinatatayuan ng Parola. Pero kailangan mo munang magsakripisyo, no? Hindi ganon kadali pumunta dito. At uh, ito pong lugar ng Parola na ito ay malayo po siya mismo sa barangay ng Ambulong. Kailangan mo pong sumakay ng bangka, pwede ka rin pong maglakad, pero much better po na sasakay ka ng bangka at po kailangan puntahan mo to guys, itong Sitio Minang.
So, hey, what's up mga kapalaboy? Andito na nga pala tayo ngayon sa Sitio Minanga na kung saan dito matatagpuan ng Parola. Tapos, andito nga po pala mga residente ng Sitio Minanga.
Yan. Sila po yung nagturo sa amin kung paano pumunta ng Parola. At uh, yun nga po raw si Kagawad, kakapanalo lang.
Yan po. Yan po si Kagawad Nini Ramos.
Guys, ang challenge ngayon is wala po kaming dalang tubig at uh, nasiraan kasi yung kabilang uh, baruto, no? So ito lang po yung dala-dala namin tubig. Pagkakasyahin namin yan sa loob ng tatlumpung minuto. Okay, let's go! So guys, bago ka makarating sa Parola, eh talagang, nako, kahindik-hindik na panganib.
Paghihirapan mo.
Kung may kasama kayong senior, hindi pa po pwede dito.
Alright, kaibigan, mekos, mekos lang.
Grabe oh, tarik na tarik yan.
Kita nga talaga yung paligid ng ano.
Kita talaga ang paligid. Mas malupit pa to sa paano pawikan. Oh. Hey.
Diyos ko, mekos, mekos lang.
Ayan.
Aray.
Dito may lumang hagdan, no? Siguro nasira na to, no? Sa pagdaan ng maraming panahon. Sa paglipas din ng pagmamahal ni Tere. Ay. Balang araw ma-improve ulit ito.
Balang araw, makukuha mo rin siya. Mekos, mekos lang.
Hmm.
Gusto ko, diba?
Pag sanay ka sa lakaran, kayang-kaya mo to. Pero pag hindi, ayan o. Muna ka.
Oh. Thank you, Lord. Thank you for letting me your Savior in my life.
So ito guys, narating na namin yung parola. Ito pala yan. Ito yung nakasama namin nagtour. Ano pangalan niyo, ma'am? Ha? Nina? Nina ano? Ramos? O Ramos ka rin. <sighs> Pitix lang sa'yo ah. Palagi ka dito ano? Umaakyat? Milagi ka sinasamahan. Marami pa pupunta dito? Ng mga, mga nagtutor? Hapo. Ha? Ang ganda ng ngipin mo. Kulay violet. Ayun guys, oh, baka kami nakarating. Pero at least malapit-lapit lang.
Umarayo.
Wala na yung ano, dati opisina siguro to. Ayun guys, so may storeroom pa siya. Storeroom. Tapos room keeper number one. Napabayaan na to. Ano kaya to, ne? Istaka ng tubig?
Opo.
Oo. Oh. Istakan pala ng tubig to. Oh. Ganda rin.
I need this way.
So dito, tanaw na tanaw mo yung Palawan. Yan yung Palawan. Napabayaan na, no? Pero gumagana pa rin sir yung, ano, yung parola na yan. Gumagana pa yan. Ha?
Gumagana pa yan.
Para dun, no, protektado yung mga mababanggang barko dito.
Oo.
Oo. Ayos, ano. Ganda pa ng Quezon Manila, oh. Nagpapailaw ng parola. Automatic na ba yan?
Wala po yan.
Ay, hindi na yan gumagana.
Nag-ailaw po yan. Kusa siya nag-ailaw po.
Ay, solar na. Solar na raw yan. Ah, solar na siya.
Yes, solar siya po. Laking ilaw po yun.
Oo. <laughs> Kita ko nga eh.
Solar nga.
Hindi, solar baga yung solar na hindi na kailangan ng kuryente. Basta ilaw na lang siya. Ah. Ito guys, oh. Dito na siya isinilang sa parola. Siya na nag-iingat ng parola na. So guys, yan nga po yung makikita nyo dito. Once na marating nyo na po yung pinakataas nito sa mismong parola, yung kanilang opisina na kung saan eh napabayaan na nga po. Pero hanggang ngayon, syempre, still functioning pa rin po yung solar, ah, solar, yung kanilang parola dahil nga po naka-solar naman po siya. At worth it naman yung pagpunta ko dito talaga dahil kahit hapong-hapo ako for thirty minutes akong naglakad, eh sulit na sulit naman dahil kitang-kita nyo naman po yung ganda, no, ng uh, Sitio Minang. Guys, paalala lang ah. <laughs> Guys, paalala lang no sa mga gustong pumunta dito sa Parola. Eh medyo talagang ano, Masyado mataas. Ang dami nga sa amin na daos-dos oh. Ayun oh. Pati nga siya guys, nahulog sa akin eh.
Harap mo, harap mo.
Ay, thank you ah. Thank you so much. Sunod, ah. Balik kami dito. Bye. Thank you po. Don't forget po no na panoorin po yung sunod na vlog namin dito sa bagong resort dito sa Ambulong. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano ka, nga ba kaganda itong Isla Tala. At maraming maraming salamat po dito sa batang uh, nagsama sa amin dito kay Miss Nina Ramos from Sitio Minang. Kung nagustuhan nyo po itong aming vlog, don't forget to follow and like and share nyo na rin po yan po sa mga kababaryo ko dyan sa isla ng Ilin Tambulong. Always thank God sa lahat ng blessings na natatanggap natin. And of course, enjoy your life because life is too short. Bye!